Good morning! Magandang araw po sa lahat. Happy Tuesday po sa lahat. So, welcome to my YouTube channel, Noylot TV. Kumusta po kayo? Hope ay okay lang po tayo. And gusto ko rin magpasalamat sa lahat po ng aking mga subscriber, sa lahat po ng mga nanonood ng aking mga videos. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ngayon, ang aking isi-share naman sa inyo is about naman sa the hows of us. Char, hindi po. The hows of doing the business like this one, the Sari-Sari Store. So, sa lahat po ng ating mga gagawin ay dapat po talagang guided tayo para po hindi po tayo mawala sa direksyon na pupuntahan natin. Kahit na anumang endeavor yan, kahit anumang business plan, kahit anumang negosyo na pwede nating pasukin, ay dapat po talaga na guided po tayo para yun po yung balik-balikan natin araw-araw, lalo na pag times na medyo nasaan na ba ako? Or like for example, mag-i-evaluate tayo, ano na bang nangyari sa ginagawa ko, yung mga ganon. So dapat guided po tayo. So, na-share ko na po yung the 5 W's na sinasabi ko na dapat masagot natin para ay malaman natin, mag-guided tayo sa mga ginagawa natin, magkaroon tayo ng mga ideas. So, ngayon naman, ang ibigay ko sa inyo, the how. So, the HOW. Sa Tagalog, paano. So, paano, paano, paano. So, mayroon akong ibibigay na 5 hows or question na nagsisimula sa how or paano sa pagkakaroon natin ng negosyo. So, kung mayroon naman kayong negosyo na na nag-start na, ay pwede na tayong pumunta sa isang or sa next na question na how after natin magtanong ng paano ba magsimula. Yon. So, the first question talaga is paano magsimula? How do we start the business? This business, Sari-sari store. So, ang i-feature natin dito ay sari-sari store. Of course, kasi ito yung negosyo ko na mas makarelate ako at mas meron akong mai-share sa inyo kasi meron na din po akong experience. Meron kami ibang business pero hindi din kayo makarelate kasi hindi ako masyadong makarelate na pwede kong i-share sa inyo kasi nga ito yung ginagawa ko. So bago po tayo magpatuloy, sana po ay magustuhan niyo ang video ito at tapusin ninyo hanggang dulo. And huwag niyo naman kalimutan na mag-like and mag-subscribe sa channel na to para po magiging motivated po tayo na makabigay ng information at makashare ng mga ideas para po magamit natin sa ating pagnenegosyo. Okay, sa mga tao na gustong magsimula talaga ng negosyo, lalo na po sa mga kababayan natin na nasa ibang bansa, na ilang years na po tayo na nagiging OFW, tapos gusto natin na for good magstay na tayo dito sa Pilipinas para makasama natin yung mga mahal natin sa buhay. So, pwede po tayong magsimula ng maliit na negosyo. Of course, we will start from a small.
Mas maganda yung magsimula tayo sa maliit habang pinapalaki natin ito. Makikita natin yung growth at makikita natin yung effort natin na mayroon talagang napapatunguhan. So, yung gustong magsimula, of course, ang tanong natin, how do we start putting up the business like this one? Sari-sari store or reselling or online selling. So, ang tanong natin dyan, ang pinaka-first is, how do we start? So, paano ba tayo magsimula? So, kung sari-sari store, of course, alamin natin, hindi daw tayo pwede or dapat na pumasok sa isang negosyo na hindi natin alam. So, dapat alamin muna natin ang pasikot-sikot, ano bang klase ng negosyo na pinasok natin, kaya ko ba yan? So, we have to evaluate also ourselves kung kaya ba natin. Yung limang W's na binigay ko sa inyo ay pwede ninyong gawin yan para po makita ninyo, ma-evaluate natin kung ano bang negosyo na gusto nating pasukin at paano ako magsimula. So, yun. Dapat clear po yung goal natin kung ano yung negosyo na pwede nating umpisahan. So, kung meron na tayo, concrete na, na picture out na ninyo, na-draw na natin, na ito yung gusto ko, kahit na hindi, not necessarily or literally na gawin natin na i-draw-draw, sa isip natin, or mas maganda na i-draw kasi mas maganda yung effect pag mag-i-draw talaga natin. Yun talaga yung gawin natin parang dream board. So, ganon. Ngayon, punta tayo sa number 2. How much do we need money to be our capital or to start up or a startup capital para po sa negosyo na gusto nating pasukin? Of course, papasok na din yung limang W, di ba? So, compute natin. Mas maganda niyan kung magkano ba talaga yung target na kitain, gusto mong kitain, doon ka mag-start. Para makuha mo yung target sales mo, so, pwede kang mag-estimate. So, kung ganun yung gusto mo na target na profit or sales na gusto mong makuha, so dapat ano yung mga strategy na gagawin mo? Ganito lang ba kalaki? Or paano ba? Paano ba ang gagawin ko? So, i-compute natin or mag-estimate lang, pwede naman. So, kung ganito kalaki yung profit or sales na gusto natin, gaano ba kalaki yung store na pwede nating ilagay para maabot natin yung goal natin? Kasi it would be impractical kung gusto mo ng ganito kalaki, tapos maliit lang naman yung tindahan mo. So, wag kang aasa na malaki yung sales at malaki yung kita mo. Kasi po talaga nga namang manipis lang ang income natin sa pagkakaroon ng sari-sari store or yung reselling business. Kasi mag-mark up ka lang tapos may other cost pa tayo. So, manipis, ika nga. Pero kumikita naman, di ba? So, dapat Alam natin, like for example, nag-start tayo ng dito sa bahay lang. So, magkaroon ba tayo ng renovation sa isang part ng bahay natin? I-consider natin yon, di ba? Part yun ng investment natin or capital natin para magkaroon tayo ng isang tindahan. So, kasali na dun yung space, tapos magre-rent ka ba? Kung magre-rent ka, saan naman? So, papasok pa din yung limang W's na naituro ko sa inyo. So, yung cost ng inventory na ibibenta mo, ano bang klase mga product na start up mo. So, kung mayroon ka, at least kung mayroon ka na na project na sales or income mo, alam mo na ano yung ibibenta mo. Ganon talaga. Sa accounting talaga, mag-una ka talaga yung projected na sales natin na pwede natin kitain para malaman natin kung ano yung ibibenta natin para ma-hit natin yung goal natin. So, ganun talaga. Kung gusto mo ng ganito lang yung income ko, monthly or yearly, so, nasa iyo na yun magkano dapat yung ibenta mo. Kasi, hindi man tayo makakuha ng sales kung wala tayong inventory. So, i-consider mo din yun part sa capital, yung pangumpra mo, yung pag-start mo. So, doon papasok yung ano bang uunahin ko. Kung mag-start ka lang ng 15,000 na capital, so ano yung bibilihin mo? So, hindi ka mag-expect na malaki yung kikitain mo para hindi tayo ma-disappoint. Kasi nga, halimbawa, nag-expect tayo na malaki yung kita natin, tapos maliit lang naman yung capital natin. Paano ka maka-hit doon sa goal mo? So, ang effect nun, ma-disappoint po tayo, di ba? So, nasa number 2 na tayo. How much money do we need para makapag-start po tayo sa negosyo? So, mag-estimate lang po tayo ng magkano yung gusto natin. Gusto ko ng ganito. So, ano yung ibebenta ko? At part doon sa paano is dapat alamin natin ano yung mga need ng tao doon sa area natin. So, kung depende din yun, i-consider natin yung area natin, kung ganito lang kalaki yung target market natin, so ano yung pwede kong ibenta na ma-hit ko yung goal ko. So, dapat magiging smart po tayo sa paggawa ng ating mga goal sa tinatayo nating negosyo. So, yun po yung pangalawa. How much do we need to put up this kind of business? So, yung pangatlong how naman na pwede nating i-guide sa atin na itanong natin sa ating sarili, how do I manage and run the business? Paano ko ira-run? Paano ko i-manage yung business na gusto ko? Di ba, napag-usapan natin, dapat alam natin ano yung business na papasukin natin. Part doon sa pagre-research natin, sa pagtanong-tanong natin, malalaman natin doon kung paano nila minamanage yung store. So, mayroon na tayong ideas. Huwag po tayong mahiya na maghingi ng mga idea sa iba na meron ng experience na ganitong negosyo. Huwag po tayong humingi doon sa tao na akala natin na ang galing-galing naman pero wala namang napatunayan. Meaning, wala siyang negosyo na ganito. So, dapat makinig tayo doon sa mga taong may ganitong negosyo. And take note guys, sabi ng mga wealth guru, alamin doon natin ano yung mga failures ng mga successful na may ganitong negosyo Para doon tayo kukuha, huhugot ng ating kaalaman. Mas maganda kung yung mga failures nila ang malalaman natin, hindi po yung mga success nila na nakikita natin. Kasi malalim ang dulot nun sa ating gusto na magkaroon ng negosyo na ganito kaysa naman sa yung success na madali lang. So, alamin natin ano yung part doon sa learnings natin is alamin natin ano yung mga failures na nangyari sa tindahan nila para po hindi na po natin ma-apply or magawa sa store na ginagawa natin. So, yun po yung the best na learn, no? Learn from the mistake of others. Yun, paano sila nag-failure. Yun yung alamin natin. Part doon sa how do we manage is pumasok doon paano ka gagawa ng marketing strategy para dumami yung customer mo. Paano yung inventory mo, paano mo makontrol yung inventory level natin para po lahat ng kinakailangan ng ating mga customer ay nandito sa store mo. Part din yun, how to manage is yung tao na nagdadala or na like for example sa cashier, mapagkatiwalaan mo ba, or kung ikaw naman yung nagmamanage, walang problema kasi alam mo ang labas-pasok ng iyong pera. Number 4 part doon is ang accounting process. So, dapat mayroon tayong accounting, accounting, accounting. Yun pong accounting is very important na back end support sa kahit anong negosyo. And mind you guys, importante talaga na marunong tayong mag-account sa labas-pasok ng pera natin. Kasi kahit gaano pa kalaki yung negosyo mo, kung hindi po tayo nag-a-account, no, nag-account ng negosyo natin, inihalo natin yung mga personal na money natin sa ating tindahan kasi iniisip natin na tayo lang naman ang nagmamanage, alam natin yung in and out ng pera natin. Pag hindi po yan na-separate, hindi po talaga yan makikita natin kung lumalaki na ba talaga ang negosyo mo or nag-utang na lang ka ng utang ng capital mo na hindi mo nakikita na may ginansya or may profit pala yung store mo. Hindi po natin mai-evaluate na ganun. Pag lagi po tayo, consistent po tayo nag-a-account sa negosyo natin, makikita natin bumaba ngayon, tumaas last year, or mayroon tayong evaluation para makagawa po tayo ng next step. Anong pwede natin gawin in the future pag maka-encounter tayo ng ganitong sitwasyon. So, dapat importante po ang accounting. Mag-a-account po talaga tayo sa in and out ng ating money. So, part naman dun sa magmamanage ay ang customer service na dapat nating gawin. Ano ba yung mga pampaingay ko sa store ko para maraming customer na pumupunta dito, magkakaroon ako ng mga suki. So, nasa iyo na yan. Dapat na malaman natin paano. So, how to manage and run the business. So, punta na tayo sa pang-apat. Tapos na tayo sa how do I run the business or how do I run my business. So, Yung pang-apat na how ay punta na tayo doon sa how do I grow my business? So, paano natin mapalago, mapalaki? So, maraming paraan na ma-measure natin na pwede nating magpalaki ng ating tindahan. Number one, pwede tayong mag-branch out. Number two, pwede tayong magkaroon ng expansion. So, ganon siya. But, we have to alamin na naman natin, no, paano natin ito siya palakihin. Kung gusto nating magkaroon ng branches, marami tayong dapat i-consider. Una, bago po tayo magkaroon ng branch sa ating tindahan, dapat na-stabilize na po natin ang process, no? Ang process sa buong store mo from ordering to supplier, to accounting side, to inventory, and the customer service. Dapat meron na po yan. Naka on board na po yan. Maayos na po siya. Tested na po yan. Na walk through na po natin yan. Once na meron na tayong ganyan, ay saka po tayo magkakaroon ng plan to make a branch or magba-branch out po tayo ng ating tindahan. So, kung hindi pa naman, then it will really take time kasi hindi mo naman yan mape-perfect agad. Kasi kung hindi, nag-branch out ka na, nagulo-gulo pa yung buhay mo sa first store mo, naku, paano na? Ang hirap kaya i-monitor, lalo na yung nagmamanage. Mahihirapan kang mag-monitor sa iyong isang branch, lalo na pag wala tayong mapagkatiwalaan na tao. Madali tayong maghanap ng tao na pwedeng ilagay, pero mahirap maghanap ng tao na yung trust and integrity ng isang tao ay pwede mong maasahan sa kanya unless tested mo na. So, pag may process tayo na sinusunod na ginawa doon sa first na store mo, mas madali sa'yo na mag-monitor na lang kasi in place na siya, sundin na lang ng mga tao, iti-train mo na lang. So, pag may process ka na, mas madali siya kaysa sa GGB pa yung <laughs> buhay mo sa isang branch mo, tapos nag-branch out ka, and hindi basta-basta mag-branch out, lalo na sa pagkuha ng mga permits, ang dami mong i-consider, di ba? So, ayusin muna natin yung first na branch mo na in place na yung process, mayroon na siyang sinusunod. So, yun na lang ang ipa-implement mo doon sa isang branch mo. So, para mas madali ang buhay natin, mag-monitor na lang po tayo. Okay? So, kailangan part doon ang paano i-manage or how do we manage and run the business. And then, ang pangatlo naman is, kung magkaroon tayo ng expansion, paano? Ano yung pwede natin idagdag sa tindahan natin para magkaroon tayo ng expansion? Dadamihan ba yung volume ng SKU? Pwede ba tayong magiging wholesaler? Paano ba magiging wholesaler? I-consider din natin yan kasi hindi gaano kalaki ang markupan ng pag-wholesale. So, dapat alamin muna natin how natin gagawin yung mga steps na pwede nating masasabi na mas madali siya Okay, mas madali siyang gawin kasi alam na natin ang pasikot-sikot kasi nasagot na natin yung tanong na how. So, yung mag-expansion tayo katulad sa amin from dito kasi maliit yung store namin pag-start talaga namin. So, hindi pa siya aircon, ganyan. So, nung nag-start kami dito sa likod, nag-start kaming dalawa kasi tatlo itong slot namin na naka roll up door. So, dalawang slot, kumbaga, parentahan sana namin. Kaso, nung nag-decide kami na mag-resign ako, so yung tatlong slot na, ino-occupy na namin unti-unti. So, kahit na wala kaming actually na pressure sa pagbabayad ng renta, but at the end of the year, mayroon akong ina-allot dyan na dinideduct ko na sa admin part, sa admin expense ko, dinideduct ko sa sales ko for the year. So, yun na, kinukuha ko na sa other income ko. So, ganon ang magkakaroon tayo ng expansion. Dapat alamin natin paano gawin ang expansion, ano ang gawin natin na pwedeng ibenta sa ginagawa mong expansion. I-consider mo din yung tao or yung market mo sa isang lugar. Alangan naman, magpalaki ka na magpalaki ng store mo. Eh, yung anong tawag dito, yung number of tao or yung market mo sa isang lugar, hindi naman ganun kalaki. Ang effect niyan, pag hindi natin alam, no, resulted to maraming BO kasi hindi siya nabenta, ganyan. So, ano yung mga product, paano natin palakihin yung expansion natin kung dito lang ba sa isang lugar mo or sa bahay mo or sa branch mo, kung dyan ka lang ba gagawa na gusto ng expansion sa tindahan mo, ano bang pwedeng gawin? Pwede ka maglagay ng another line of business, like for example, coffee shop or printing business, ganyan na naka-attach lang sa store mo para mas madali mo siyang mamonitor. So, yun, part po yun ng expansion na magkakaroon ka ng another line of business, which is ganun ang ginagawa namin ngayon, no? So, hindi lang nakafocus kami sa sari-sari store, meron kaming other services na pwedeng idagdag sa store natin. So, part din yun sa expansion na makakadagdag sa benta mo sa store mo. So, yun. So, dapat alam natin yan. Ang panglima, yung pang-last na how na ginawa ko ay ang sinasabi na how do I make this business to create passive income? So, kasi sa ating pagninegosyo, hindi lang nakafocus tayo sa magkakaroon tayo ng active income. So, lagi kong sinasabi na hindi po tayo dapat nakafocus lang sa active income.
Once na nag-grow na yung business natin, nagkakaroon na tayo ng mga excess fund, we have to make sure na lilipat tayo doon sa pagkakaroon ng passive income. So, paano ko ba gawin itong business ko ngayon na sari-sari store na pwede siyang maka-invest, maka-transfer into passive income? Pwede akong mag-start ng MP2, which is very, very light lang, na i-manage yung investment natin, magkakaroon tayo ng passive income. Ano ba, paano ko ba siya ikunin dito sa tindahan ko para maka-invest naman ako sa MP2? Yun yung pinaka-basic eh, na mas madali siya. Pwede din na paano ba ako mag-invest pa konti-konti na yung ini-invest ko ay tutubo ng another source na pwedeng another source of income ko. Natutubo din siya while natutulog tayo. So magiging passive income natin. Dapat ganun po tayo. Hindi tayo nakafocus lang na, meron naman akong tindahan, paano ba yan? So wag po tayong ganun. Dapat do not settle for less. Kung mayroon naman tayong pwedeng gawin sa ating negosyo na hindi lang siya ganun lang. Dapat mayroon siyang aside na kumikita siya, mayroon ka pang other income na passive income na yun talaga yung goal natin para magkakaroon tayo ng matiwasay na sinasabi or tinatawag na financial freedom na hindi na tayo nag-iisip. Kasi pag nakafocus tayo sa active income, pag hindi tayo nag-open, wala po tayong kita, di ba? Unlike yung mayroon tayong another side hustle na mayroon tayong passive income na kahit natutulog tayo, ay pwede tayong kumita, di ba? So, dapat ganun ang goal natin sa pagpuput up ng ating negosyo. Hindi po yung nakastagnant lang po tayo. So, yung panglima, how do I make or paano ko gawin itong negosyo ko na magkakaroon ako ng other income, which is the passive income. So, pag mayroon tayong passive income, hindi na tayo masyadong mag-worry na hindi tayo naka-open kasi hindi talaga natin alam ang panahon, di ba? So, dapat, ika nga, when you invest, do not put all your eggs in one basket. So, yun. So, mayroon tayong limang how, and isummary ko ay yung number 1 is how do I start? Number 2, how much money do I need to put up as an capital? Number 3 naman is how do I manage and run the business? And number 4 is how do I make my business grow? And number 5, how do I make this business to create a passive income or another source of income natin? So, yun po ay guide natin, no? Guide natin na hindi tayo mawawala along the way, along the journey natin. And we will learn how to create short-term goal, long-term goal para sa ating negosyo. Kasi kung nag-start tayo sa maliit, walang problema. Basta consistent po tayo ginagawa natin and guided tayo, ay wala pong imposible na pwede nating makamit ang gusto nating maabot sa ating buhay. So, yun lang po ang aking mai-share, the house of our Sari-Sari Store.